Ah, siguro mga mahigit tatlong linggo na yan, pabalik-balik yung si Speaker, tinatawag kami, sasabihan na naman kami, oh, I think uh, I should uh, I should step aside uh, because of all of these problems.
Mm.
Sabi niya ganyan. Uh, uh, pa- pa- siyempre, lahat kami sinasabi, hindi, wag, because this is uh, magulong panahon ito, hindi tamang panahon to, Speaker, para uh, bumitiw kayo ngayon.
Mm.
Uh, lalong gugulo, yun ang aming sinasabi sa kanya. Tapos magbabago isip niya, o sige, hindi na muna, babalik na naman doon, o marami na naman nagsasabi na ganyan, ganyan, ganyan.
Mm.
So, uh, hinihingi ko yung, uh, yung pasensya niya, sabi niya, eh, ba't gusto ko na talaga mag-step aside?
Mm.
So, pag ganyan, ganyan yan. Ngayon, mga last week, uh, may nag-suggest, no? Speaker, kung talagang tingin mo dapat tumabi ka, bakit hindi mag-leave ka na lang? Kasi meron naman na uh, meron naman paraan sa pag-leave ng ng speaker. Pag nag-leave ang speaker, mga deputy speakers, <clears throat> pipili ano, among ourselves ng isang uh, mag-O O I C uh, uh, habang uh, naka-leave siya.
Mm. Opo.
Kala ko doon natapos eh. Kala ko doon natapos.
Mhm.
In fact, kahit kahapon nung papunta na siya sa uh, palasyo para makipag-usap kay Pangulo, akala ko yun ang magiging kalabasan, ano, kakalabasan ng kanilang usapan. Mm-hmm. Pero nung bumalik siya, sabi niya, alam mo, sabi niya, well, uh, I, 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 to, I, I requested the president to allow me to just resign completely.
Mhm.
Sabi niya, kasi kung naka-leave lang ako, sabi niya sa amin, eh siyempre sasabihin ng tao, eh babalik pa yan, eh na to, ano, kunyari lang yan, mga ganun sabi niya. Sabi niya, hindi, gusto ko, uh, malinis talaga.
Mm.
Sabi niya, make it cut clean, sabi niya, para para maging maliwanag ang uh, ang uh, ang balak ko dito na talagang harapin lahat itong mga mga akusasyon uh, bilang kongresista at uh, para naman na hindi sabihin ng mga mga tao na pinoproteksyonan ako ng administrasyon or or umiiwas ako, sabi niya, kaya ko naman harapin, sabi niya, ang, ang, ang investigative commission at kahit sino, sabi niya, para ipaliwanag lahat ng mga actions ko.
Mm. Mm. Mm.
Wala akong nagawang masama at uh, uh, actually, uh, yun ang tingin kong uh, naging uh, last minute decision niya na eh, hindi na lang leave, talagang magbitiw na para harapin na ng, ng totohanan itong lahat ng mga akusasyon na to.
Mm. Mm. Actually, actually.